Fatty liver, ano ba ang dapat nating kainin para lumusog ang atay? Pakinggan ho ninyo to. Napakarami hong nagtatanong tungkol dyan. Gaya nga ng sabi ko nung nakaraan, pagka ho may mga pare-parehong tanong, pagka may mga inquiry sa akin, pinagsasama-sama ko na. Nahihirapan ho kasi kung sagutin isa-isa. Kasi napakarami hong question sa akin almost every day. Nakaka-receive ako ng iba't ibang question, which is pinagsasama-sama ko na siya. Halimbawa, tungkol sa atay, sama-sama na yon. Tungkol sa puso, sama-sama na yon. Halimbawa, tungkol sa, sa cancer, sama-sama na. Pinagsama-sama na ho natin para at least uh, mapaglingkuran natin ng sabay-sabay. Sana po ay nakuha ninyo yung punto natin doon. Ngayon, ano ba ang mga dapat nating kainin? Ano ba yung mga dapat iwasan para malusog ang ating liver? Napaka-importante hong internal organs ang liver. Maraming may fatty liver, resulta ho sa ultrasound. Nakikita ang fatty liver sa ultrasound, no? Alam nyo ba, yung mga edad forty pataas, forty, fifties, kadalasan sila ho yung merong fatty liver na nakaimbak na taba sa kanilang atay. Kaya ho siya tinawag na fatty liver, yung atay nababalot ng taba, no? Normally po yan doon sa mga nagtumataba, mga overweight person, forties, fifties, something like that. Yun ho yung madalas nakikitaan ng fatty liver, no? Kadalasan wala ho itong masyadong sintomas. Pero sa iba may mararamdaman kayong madaling mapagod, masakitan tiyan sa kanang bahagi, fatty liver yon. Ayon sa mga eksperto, ang fatty liver ho, no, sabi ng mga doktor, sabi ng mga eksperto, normally ang fatty liver, kaugnay ho nito yung sobrang taba mo, mataas ang asukal mo sa dugo o may diabetes ka, mataas ang triglyceride and bad cholesterol. Normally, pagka ganyan ang kondisyon mo, ang tendency magkaroon ka ng fatty liver. At sa mga kababaihan po, pag meron kayong P C O S, mga kababaihan, makinig ho kayo. Normally, pag ang babae merong polycystic ovarian syndrome o yung P C O S na tinatawag, o merong tinatawag na hypothyroid. Dalawa yun, na hypothyroid, yung uh, sakit na normally sa kababaihan, tsaka yung P C O S, yung polycystic ovarian syndrome, madalas meron din silang fatty liver. So yan na, binanggit ko yung mga may kaugnayan sa fatty liver pag nagkakaroon kayo ng mga ganyang klase ng sakit. Ang tanong, anong kakainin mo? Anong iiwasan mo? Ano yung mga dapat mong idagdag sa na supplement? Ano ba yung supplement? Ano ba yung pagkain? Ito, pakinggan ninyong mabuti. Ang tamang pagkain para pangalagaan ng atay, para hindi ho tayo magkakaroon ng fatty liver, unang-una, mag-cleansing ka.
No, ano ba yung cleansing sa supplement? Unahin na natin yung supplement. Ang pang-cleansing natin, three times a day na wheatgrass, no? Two times a day na Ultima, tatlong beses na virgin coconut oil, tsaka grapeseed. So pasok doon sa cleansing natin yung Immuno Booster Trio, tsaka yung wheatgrass and barley. Mabuti rin na dapat nakakainom ka ng eight to ten glasses of water along the way na nagsusupplement ka. Sabayan mo ng dalawang tasang prutas at dalawang tasang gulay araw-araw. Alam nyo, napakagandang kombinasyon ng supplement tsaka gulay at prutas. Nagko-complement yan. Mas lalong lala-, lulusog ang katawan at lalakas ka. At maiiwasan ho natin yung pagdami ng, ng, uh, taba sa inyong atay. So inuulit ko, sa supplement, yung pang-cleansing. Kasi yung cleanser natin, wheatgrass, Ultima, grapeseed, virgin coconut oil, panglinis ng atay talaga yan. Panlinis ng bato, panlinis ng baga, ibig sabihin, panlinis ng internal organs. Pangunahin na po ang atay. Lalo na pag nag-high fiber food ka, like dalawang tasang prutas at dalawang tasang gulay. Napakarami naman hong klase ng gulay at prutas. Pwede ho ang mais, patatas, kamote, ube. Maganda ho yung ube, nilagang ube. No? Kamoting kahoy, yan ang magaganda sa atay eh. Pansinin nyo, yung patatas nilaga, nilagang kamote, nilagang ube, nilagang kamoting kahoy. Mga root crops ho yan. Napakaganda po niyan sa atay, lalo na kung may kasabay na supplement. Magbawas ho tayo sa puting kanin, no? Ang alternative ng kanin, yan, mais. Yung puting mais lalo na. Dalawang klase kasi mais, di ba? Merong dilaw, merong puti. Maganda yung puti. Mas matabang yun, no? Walang ano yun, kumbaga yung kes, yung keso tuloy na sabi ko, yung <laughs> mais, no? Yung mais na puti, di ba? Merong white, white corn, yung pag nilaga mo, medyo malagkit-lagkit pa, napakasustansya nun. Ang ganda ng carbohydrates nun at ang ganda nun pantanggal ng mga nababalot na taba sa atay. Nilagang patatas, kahit po mga bata pwedeng pakainin niya. Nilagang patatas, nilagang kamote, nilagang ube, kamoting kahoy. Yan po ang mga tutulong sa iyong pagkain para makaiwas ka sa naiipon na taba sa atay. I hope nakukuha nyo. Plus supplement guys, no? Sa mga bata, syempre yung uh, multivitamins for kids, saka yung mga pagkain na binabanggit ko. Mabuting mabuti sa kanila yon. At sa atin naman generally, no, dalawang tasang prutas at gulay, pwede ka namang mamili kung ano ba yung mga gulay at prutas na gusto mo. Itong mga binabanggit ko, mga suggestion to na baka pwede nyong i-consider.
no? Mabuti rin sa atin ang protina, no? Ang protina ho na galing sa isda, galing sa munggo, galing sa iba't ibang klaseng beans, no? Ang baboy at baka isang beses lang sa isang linggo, ha. Take note niyo 'yon. Ang baboy at baka maganda rin naman, kaya lang once a week lang. Ang manok three times a week, no? Pwede kang uminom ng uh, ng uh, non-fat milk, pwede kang uminom ng yogurt, pwede rin yung soya milk. Yan oh, di ba? Marami naman hong pwedeng pagpilian kasi normally ang sinasabi sa akin ng mga tao, wala daw silang maisip na kainin. Kasi normally nasanay ho sa prito. Pritong manok, pritong isda, pritong manok uli, <laughs> pritong isda, pritong baboy. Mga ganun eh, puro burgers and fries, mga soft drinks. Normally kasi napalitan na ho yung lifestyle ng mga, kumbaga, nahilig ho tayo sa mabilisang preparation. Eh ang akin, kung maglalaga ka ng munggo, maglalaga ka ng beans, kakain ka ng nilagang isda o steam na isda, kakain ka ng steak, no? Pwedeng pork steak, pwedeng beef steak. Once a week, I repeat, baboy at baka isang beses lang sa isang linggo. Ang manok at isda, tatlong beses sa isang linggo. No? Pwede ka rin magdagdag ng yogurt, soya milk once in a while, no? Protina galing sa isda, munggo beans, yan, magaganda yan. No? Kamote, yan. No, saging na saba, yan, maganda yan. Pipiliin ho natin yung masusustansya together with supplement. Kasi yun yung tanong na nasa screen, bakit natin kailangan ng supplement? Why do we need supplement and nutrition? Kasi, again, nagko-complement. Kasi ang, ang supplement po, mga pagkain din yan eh. I repeat, ang supplement, hindi ho ito gamot. Hindi ho, hindi po ito pamalit sa gamot. Hindi ito gagamitin as gamot. Hindi, may gamot po talaga. Gamot na nirereseta ng mga doktor. Ang supplement, kung tatagalugin mo, food supplement, pagkain kumpleto, complete nutrient para palakasin ang resistensya. No, parang pumipili ka na ng healthy food pagka nag-supplement ka. Eh, lalo na kung may disiplina ka pa at la, talagang healthy food talaga yung kinakain mo. Halimbawa, kakain ka ng nilagang mani, nilagang kasoy, no, yung garbanzos, maganda rin yun. No, magte-take ka ng virgin coconut oil o kaya olive oil, yan ang magagandang fats. Diyan natin nakukuha yung magagandang taba o yung fats na healthy. Saan? Sa kasoy, garbanzos, olive oil, virgin coconut oil. Umiiwas sa mayonnaise, Iwasan natin yung butter, iwasan natin yung taba ng karne. Yan ang iiwasan mo. Yan ha, guys. Ayoko naman hong maging kontrabida sa inyo kasi siyempre yung iba mahilig sa butter, mahilig sa cream. No, yung cheese cream, mayonnaise, masarap talaga. Pero guys, hindi ho maganda yun eh. Ang maganda, olive oil, kasoy, no, yung uh, ang kasoy kasi may healthy fats. Ang nilagang mani may healthy fats. Huwag kayong kakain ng mani na pinirito, maganda nilaga. So yan ha, mga suggestion yan, mga kababayan. Panatilihin nating tama ang ating timbang at meron tayong regular na exercise. Yung thirty minuto na exercise every morning, five times a week, very healthy yun. Maganda nga umaga sana. No? Pero depende sa inyong pang-oras kung kayo ba ay kayang mag-exercise ng umaga. Hanggat maaari sana umaga, thirty minutes, five times a week. At syempre, para manatiling tama ang timbang, kailangan natin lagyan ng disiplina ang ating pamumuhay. Yun yung lagi ko <laughs> sinasabi, di ba sa inyo? Ah, ang kalayaan na walang disiplina, delikado. Eh kung kakainin mo ng kakainin lahat ng gusto mo, ang tendency bibigat ka. Pero pagka pinipili mo yung kakainin mo, mga healthy foods, nagsusupplement ka, mas nakalalamang na makuha mo yung tamang timbang. At kapag tama ang timbang, wala kang healthy, wala kang fatty liver. Hindi ka magpa-fatty liver, hindi, hindi mababalot ng taba yung atay. Kasi bakit? Sino ba ang nababalot ang taba? Yung mga matataba ang kinakain.